Good morning guys, welcome back sa ating channel. Tumawid ako ngayon kasi medyo ano na, mababaw na yung tubig. Dito ako ngayon sa tawid ng ilog. Ayan. Tingnan nyo yung mga mais nila dito, ang gaganda oh. Ayan oh. Iikot tayo guys, mamamasyal ako. Pakita ko sa inyo yung mga mais nila dito. Siguro mga tatlong kilometro ito mula sa amin. Dito ako lagi namamasyal guys. Ayan. Pupunta tayo doon. Doon, punta tayo doon sa kabilang ano na yun. Kasi may irigasyon doon. Para makita niyo yung irigasyon. Guys, samahan niyo ako. Maglakad na tayo. Ayan, may mga narinig yung nag-ano doon, nagpapabungkal. Kakilala kong may-ari ng lupa na yun eh. Kaya dito muna tayo. Nga pala, kung bago ka pa lang sa aking channel, baka pwedeng hilingin ko yung inyong suporta sa pamamagitan ng pagpindot ng subscribe button. Paki-like and share na rin. Huwag mo kalimutan ilagay sa all para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Nga pala, salamat sa mga solid subscriber natin dyan. Pati yung mga silent viewer natin dyan. Salamat po. Road to nine hundred subscriber na po tayo mga lods. Maraming salamat po. Ano, ang ganda ng mais. Iikot lang tayo guys. Ito sigurado ako nag-i-spray nito kasi may mga uod na. Dadaan tayo dito. Nakita nyo po yung dulo na yun oh. Parang may mga bahay, may bahay doon. Nandun yung irigasyon kaya puntahan natin. Sa mga previous video ko, kung gusto nyo pong panoorin, puntahan nyo na lang po. Kasi pag namamasyal ako, wala naman akong pera mamasyal sa mall. Agay, dito na ako namamasyal sa bukid. Kasi wala namang budget pang mall. Dito na lang. Nasa dito ako masaya, yung nag-iikot-ikot ako.
Mga nagtatanong ulit dyan ah, kung sa akin itong mga maisan dito. Hindi po. Sana kung sa akin lang, masaya. Sa lawak pa naman ng mga maisan dito. Wala po akong lupa. Isa lang yung lupa na sa akin, mga one square meter lang po. Yun yung paglutuan ko. <laughs> Kagwang. <laughs> Dati ko na po guys na videoan ito nung nagpasaboy sila dito ng palay kasi nung pumasok yung tag-ulan, ito, ang tanim nila dito palay. Kung napapansin nyo po yung mga dayami na yan, oh. Yan, palay. Pero ngayon, nagmamais sila. Yun, lawak ko. Doon, maraming tao nagpapatanim. Yun, oh, nagtatanim sila ng mais. Ayan. Guys, kung mabitin man kayo sa video na to, abangan nyo na lang yung mga kasunod kasi hindi ko gaano pinuputol, tsaka hindi ako gaano nag-i-edit. Ang ginawa ko lang, hinahabaan ko tapos hinahati ko lang yung pag-upload kasi alam nyo naman, pareho. O sa hindi nakakaalam po, kung nag-aabang po sa upload ko, pasensya na po kung hindi ako araw-araw nag-upload kasi nakadata lang po ako. Lalo na yung signal dito sa amin banda, doon sa bahay namin, napakahina. Kaya pag nag-upload nga ako minsan, alas diyes na ng gabi, pupunta pa ako sa gilid ng maisan. Kasi yung mismong site ng bahay namin, mahina yung bato ng signal. Shout out nga pala dyan sa mga idol ko sa Y T, mga kaibigan ko sa Y T. Si Idol Inting Butingting. Shout out sa'yo, Idol. Si Sir Kois Tutorial. Idol, shout out sa'yo. Si Mambala o Bullet Train. Mega love shout out po sa'yo, Idol. Idol na talaga kita. Si Ma'am Horseshoe T V. Sir Neil Vlog. Sino pa ba? <clears throat> Hindi ko na maalala yung iba. Pasensya kayo, wala kasi akong listahan kung sino lang yung naalala ko. Ayun o, si Byrikman. Shout out sa'yo, Byrikman. Alam ko dito rin sa banda eh. Hindi ko lang alam kung nasaan siya dito.
Ay, lahatin ko na, lahat kayo. <laughs> Sa lahat ng nakasubscribe sa akin, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa suporta. Yan guys, oh, dyan sa gilid na yan, may irigasyon dyan. Kaya kung doon tayo dadaan, pwede rin. Marami yung suso dyan. Dyan kami nag-umpisang nanguhang suso noon nung nagkakaumpisa ko pa lang nag-video, nung nagba-vlog. Kung gusto nyo mapanood guys, nanguha kami ng suso. Puntahan nyo yung mga lumang video ko. Marami ano dyan, suso na, ang tawag sa Bisaya ay, ano bang tawag doon? Banag. Marami dyan. Silipin natin kung mababaw, baka sa sunod na araw wala tayong gawa o trabaho. Mangunguha tayo ng suso. Puntahan natin. Matagal na rin akong hindi nakabalik dito guys. Ilang buwan na. Simula nung pumasok yung tag-ulan. Nung nagtanim sila dito ng palay. Ngayon na ulit ako nakabalik. Nakailang crop na sila yata dito. Dalawa na ito, pangalawa na ito. Kasi nagtanim sila dito ng palay. O, tingnan niyo yung paikot nila. Oh, ang gaganda. Pasensyahan nyo muna yung video ko, malikot. Kasi yung cellphone ko wala itong stabilizer. Pangbatang cellphone lang po ito. Wala pa ho tayong budget pambili ng maayos-ayos na cellphone. Diretso na tayo. Para makita nyo yung irigasyon na nagsusupply ng tubig. Tingnan nyo yung mais guys, ang gaganda oh. Yan. Parang mais ng ibang bansa guys yan. Ito products din itong binhi nito ng Syngenta. Hindi ako nagkamali. Gaya ng mga previous video ko, yung Syngenta yun yung nagpo-produce ng mga binhi. Kaya kung gusto mong makabili ng medyo magandang binhi, punta ka lang siguro, sigurado kung pumunta ka sa mga agriculture shop, mayroon ang mga yan. Pero number one kasi na pinoproduce ng binhi ng ano, kung saan niya din, dinidiretso sa ibang bansa talaga, yung Syngenta. Pero ano po guys, ah, hindi po porket Syngenta, may variety po sila ng binhi. Hindi ko lang alam kung anong klaseng mga number yon. Balang araw malalaman nyo rin yun. Ganda oh. Oh. Ang gaganda ng dahon.
Ito tayo dadaan. Kasi ayan na oh. Malapit na tayo sa irigasyon. Yung irigasyon kasi guys, pagkalanganin sila, dyan sila kumukuha ng tubig. Pero meron silang ito puso oh. Yan oh. Sinasalpakan nila ng hose yan, tapos pinapahigop sa makina. Kung nakikita nyo yung makina nila, andyan oh. Yan, yan oh, nakalatag na yung mga hose. Yan. Pero ang hirap ng trabaho nila guys, pag nagpatubig, pag ganyan kalalaki ang mais, kasi nililipat-lipat nila yung hose na yan oh. Meron na yata akong na-upload na naglilipat sila ng hose, nagpatubig. Tingnan nyo na lang dyan sa ano, sa video ko. Silipin natin, masukal na guys. Ito baka sunod na linggo ano na to. Yan makina. Ayan oh. Irigasyon yan oh. Malalim. Diyan sila nagpapahigop guys ng tubig para sa mais. Dan lang tayo. Tayo sa kabila. Kasi may gate doon oh. Yung parang pagsaraduhan ng ano. Tutungtong tayo doon mamaya. <clears throat> Dami nilang alagang kambing dito. Yan guys, ito. Yan oh. Pag medyo mababaw na yung tubig, lulusungin namin yan. Mangunguha kami ng ano dyan, banag. Ano bang tawag dun sa English ng banag? Snail ata, kung di ako nagkakamali. Yan, maraming down-down. Dyan lang yan, kumakapit sa ilalim. Malalim pa yung tubig na yan. Dalawang araw, babalikan ko yan. Hanapin ko yung mga kasamahan ko dati. Ah, si Manong Haji pala yun. Shout out sa'yo, Manong Haji. Isang, nag-iisang matalik na kaibigan ko dito sa Pangasinan. Ang ganda ng mais talaga, grabe. Kakainggit. Sana all, ganyan yung mais lahat dito. Pero hindi maiwasan, meron talagang ano, merong hindi kagandahan.
<clears throat> Nga pala, kahit maraming mais dito guys, wala kang makikitang daga dito. Kasi marami silang ginagamit na gamot para pang ano ng insekto. Pero number one na kalaban nila yung uod. Kasi pagpasok ng tag-init, maglabasan tayo. Pero madali lang daw puksain yun. Kaya pag sa tingin nilang kinakain na yung talbos, talbos ng mais, nag-a-apply kaagad sila ng gamot na yan. Pati yung pandamo guys, pag komersyal yung mais na tinatanim dito, maganda silang mag-alaga kasi inaalagaan nila, pati damo patay yan, ini-sprayan nila. Ito po yung sanga ng ano. Ito, iba yung pinanggalingan, iba rin yun oh. Yan, pag bumabaw ito, napakaraming ano dito. Yan, galing yan dun sa taas pa. Pag may oras tayo, yun oh, marami pang palayan yan, silipin natin. Hindi pa nga ako nakapunta dyan guys. Yun oh, hanggang dun pa yan sa taas, dun sa kabila. Yun oh, palayan yung iba dyan. Palay kasi at mais yung binabanat nila pag nagtanim sila dito. Pero pag itong irigasyon mawalan ng tubig, yun ang problema ng mga magsasaka kasi nag-aano sila, nagpapasipsip ng tubig sa puso. Kung wala kang puso, kawawa ka dito magpatubig ng mais mo. Madidili ka. Kasi minsan schedule yung padaloy ng tubig dito sa irigasyon. Yan o, may summer ano dyan, tutungtong tayo dyan. Kasi may palayan na dyan sa kabila. Malakas ngayon yung daloy ng tubig oh, sa irigasyon. Yan oh. Malalim po yan. Mga siguro mga two to three meters pa pababa yan, o two and a half.
Balik tayo dito sa dati kong dinadaanan. Yan, malayo pa pong pinanggalingan ng tubig na ito. Ninyo guys, o palayan yan lahat yan. Yan ang lalawak. Palay tsaka mais. Guys, tapusin ko muna. Hanggang dito na lang.